Mm, ari sila sa Kuya Kuya Ivan nimo anak ug si Kuya Tyro nimo. Nagpajika sila anak. Oh, inita lagi dito sa ibabaw anak. Kaapason unta ka nako nak. Pape. Pape, kaapason ka nako? Oy, <laughs> gisipon ka oh. Pahiri mo sipon ka. Oh. Pahiri mo sipon anak. Jesus, katogon ang baby kadakog baba. Ayan guys, mayroon na naman po akong customer. So, pumunta na naman po ako doon sa bundok. Whew, napakainit guys. So, doon po ako nagload sa bundok guys kasi wala pang signal dito. Ganina, ganina rin gining buyog. Di lang ka mus- musunod nga to sa ibabaw ha. Kay init man kay dito anak. O anak niya, pabaya ka kakaon anak. Giinit ko na mahinaon tong inununan anak. O anak. Bless usa mama anak ko. Kaluy-an kas Ginoo anak kong buotan niya gwapo pagid kaayo nga pinangga kayong Mama Lisa. Yes anak. Yan, umiinit na po guys. Kitang-kita po sa bubong oh. Sira. <laughs> Umiinit na po guys. Yan kaya yung electric pan nag-andar mga palangga. Yan, labahan yan guys kasi ano, nabasa yan pag bagyo. Nahumod yan sa pagbagyo guys. Imbis dili labhanan, labhanan na pod guys. Grabe. Yan po si Papi, relaxing lang muna dito. Oh. Relaxing lang po muna si Papi dito sa ilalim ng aking uh, paa. Tambay lang muna kami dito sa tindahan guys. Unsa naman yung buyog oy. Ang buyog nak, sig balik-balik anak oh. Hoy! Ari naman noon ka paingon sa cellphone, buyoga ka. Ari siguro na siya maghimog bay anak sa cellphone anak, ang buyog. <laughs> Oh anak. Abi nimo anak, mamaak ba ang buyog anak? Mm. Sakit na man likos ang buyog nak oy. Di kita mo kumpiyansa ang buyog anak. Yan po si Papi guys oh. Relaxing po si Papi. Relaxing ka diha anak. Kagwapo nimo anak oy. <laughs> Kagwapo sa akong anak. Aper mama bi. Aper mama. Aper. Aper. <laughs> Nag-aper kang mama iho. <laughs> Nag-aper ang baby ni mama. Dili mag-aper oy. <laughs> Ayan po guys. Good morning, good morning. Ayan, this is Papi's update. Ngayon, time check here is ayan, eleven A M na guys. eleven A M na po ang ating uh, oras. So, malayo pang alas dose guys. So, ayan si Papi, wala pa po itong kain mga palangga sa agahan.
After nitong aming trabaho guys, pakakainin ko na po siya. So maraming maraming salamat. Good morning and happy Monday. Today is November tenth, two thousand twenty-five. So, update ni Puppy araw-araw guys. Pasensya na po. Uh, hindi pa po bumabalik yung signal. So, ayan, bihira lang po ako maka-upload ng video namin ni Puppy guys. Pasensya na po mga palangga. So, ayan. Pinapawisan ako guys, oh. Galing po ako sa bundok. Mayroon pong customer kasi. So, ayan. Ito lang po muna ang aking uh, update sa inyong lahat guys, sa inyong inidolong aso na si Puppy. Magandang umaga sa lahat and <coughs> thank you. <coughs> Thank you, thank you for always watching everyone. Yan po. Salamat po sa inyong panunood.